Marami nag-aakala na ang tapioca starch at cassava flour ay iisa. Tama po, iisa lang po ang pinanggalingan nila pero magkaiba po ito. Yan ang ipapakita namin sa inyo ngayon. Kung gusto nyo pong malaman ang pinagkaiba nito, tapusin nyo po ang video hanggang dulo. Para nga po magagawa ng cassava flour tsaka tapioca starch, gagamit po tayo ng, syempre, cassava. Meron po tayo ditong tatlong kilo po yan ng kamoteng kahoy. So balatan lang po muna natin yan at linisan po natin. Pagkatapos po natin mabalatan yung mga kamoteng kahoy, ito po ay yayadyarin. Ganyan po. Oh. Hinati po namin sa dalawa yung mga kamoteng kahoy. Ito po yung unang pagkakayadyad. Yung pangalawang pagkakayadyad po, ganitong klase po yan. Ito po yung gagawin namin na uh, cassava flour. Pag cassava flour po kasi, ibig sabihin po, lahat po ng uh, kamoteng kahoy na parte niya, except po yung pinakagitna niya, yun po yung ginagamit. Samantalang yung pong tapioca starch, ito lang po yung, uh, yung pong pinagpigaan po nito ang kukunin natin. Mamaya po papaliwanag po namin sa inyo masyado. Ito na po yung mga nayadyad namin na kamuting kahoy. Dito po tayo kukuha ng magiging tapioca starch. And ito naman po yung magiging cassava flour. Mas malalaki po ito kumpara po dito. Ito po, ready na po ito kaagad na patuyuin o ibilad po sa araw. Hindi na po natin yung pipigaan. Lahat po ng uh, kamuting kahoy po ng component po niya, kasama na po dyan. Pero lang po yung balat, tsaka po yung gitna niya. And then ito naman po, pipigain po natin yan para makuha po natin yung starch niya. Para po pigang-piga, gagamit po ako nitong aking mahiwagang pigaan para po makuha natin lahat ng starch niya. Tapos na po ako ng unang piga. So magpipiga pa po ako ng isa pang beses. Ito na po yung mga nagiging resulta. Tutubigan ko po ito ng konti. Isang baso po. And then, dudurugin ko po ulit. Para mas lalo ko po makuha yung starch niya. Ito na po lahat ng napigaan ko po. Ano? Ito pong pinagpigaan, isasama po natin dito. Ito po ay sasalain ko po ng isang beses. Then dito ko po isasalin para makuha po natin yung mga buo-buo pa dyan. Yun. Sayang po yan, kunin po natin yan.
Ito po, set aside po muna natin yan. Takpan po natin para lahat po ng starch niya ay umilalim. Then ito po, ready na po yan para ibilad sa araw para matuyo po yan. Makalipas po ang tatlong oras, ito na po yung aking pinapatining o pinapatindag. Tanggalin na po natin yung tubig niya para makita po natin kung gaano karami yung starch na nakuha natin. Yun o. Ito. Then ito po, patutuyuin din po natin ito kasama nung uh, ginagawa natin na cassava flour. Ito po yung nakuha lang natin na tapioca starch. Ito na po yung mga napatuyo namin. Ito po yung gagawin namin na cassava flour. And ito naman po yun pang tapioca starch. Una ko pong gigilingin itong cassava flour. Unti-unti lang muna. Ito na po yung cassava flour na nagiling natin. Pero yan po, sasalain po muna natin yan para mas lalo po natin ma-refine. And then yung buo-buo po na makukuha natin, igigiling po natin ulit yun. Ito na po yung ating cassava flour. Ito na po yung ating finished product ng cassava flour. Tapos na po siya. Pinong-pino na po siya. Up next na po, itong tapioca starch. Ito naman pang gigilingin ko. Mas pinong-pino po yung tapioca. Tapioca starch. And mas maputi. Salain ko rin po ito. Konti lang yung tapioca na nagawa ko. So yun po ang pinagkaiba ng cassava flour at tapioca starch. Inuulit ko lang po, ang cassava flour po ay gawa po sa buong laman ng kamuting kahoy, except po yung balat niya at yung gitna. Ginagamit po ito sa pichi-pichi at saka po sa cassava cake. Well, ito naman pong tapioca starch, gawa lang po siya sa tindag o yung tining lang po ng pinagpigaan ng kamuting kahoy. Ginagamit po ito, kilalang kilala natin, tapioca pearl. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye!